La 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 la. Hala! May aso! Sino kaya may-ari nito? Kawawa naman siya. Iniwan siya dito sa kalsada. Ang cute-cute pa naman niya. Bebang! Ano yan? Prencess, may nakita ko ritong aso. Tignan mo ho. Iniwan lang. Ayaw nga! Ang cute niya! Para siyang Shih Tzu! <laughs> Chu, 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 chu! Ay, Bebang! Tignan mo ho! May sulat na papel sa loob! Basahin mo, Bebang! Ito yung nakasulat. Alagaan niyo po ang aso ko. Ang pangalan niya ay si Perla. Kayo na ang bahala sa kanya. Huwag niyo siyang pababayaan. Perla pala yung pangalan mo. Kawawa ka naman. Iniwan ka na. Prencess, tayo na lang kaya mag-alaga kay Perla para may bago na siyang titirahan. Sige, Bebang, ampunin natin siya para may bago din tayong pet. Perla, uwi ka na namin sa bahay, ha. Tara, Prencess, dalhin na natin siya sa bahay. Ayos! May bago na kaming aso! <laughs> Bilis, Prencess! Uulan na! Mababasa si Perla! <laughs> Wait nga ako! Welcome sa bago mong bahay, Perla! Dito ka natitira at kami na ni Prencess yung mag-aalaga sa'yo! Sana mabait si Perla! Huwag kang mangagat ha! Tsaka huwag ka din tumae dito sa bahay nila, Bebang! Mukhang gusto niya dito sa bahay! Palaruin mo na siya, Bebang! Ibaba mo na siya! Perla, pwede ka na maglaro dito! <laughs> Perla, habulin mo ako! Mukhang ayaw sa'yo ni Perla, Prencess! <laughs> Ano ba yan? Gusto ko pa nang makipaghabulan kay Perla! Alam ko na! May bola ako dito! <laughs> Perla! Kunin mo to, ah! <laughs> Ang galing! Hinabol nga niya! Dahil magaling ka, Perla, bibilhan kita ng pagkain! <laughs> Prencess, ikaw na bumili ng pagkain ni Perla para lumakas siya at lumusog! Ayos! Bibili kami pagkain! Ah, ito pera, pambili mo ng pagkain. Sige, Bebang, akong bahala. Mamaya, kakain ka ng Perla, ha? Maglalaro ka muna dito. <laughs> Perla!
Hala, ayaw niya na. Pagod na siya. <laughs> Bebang, eto na yung binili kong pagkain ni Perla. Nge, ano yan, Prencess? Chichirya? Bakit? Masarap naman ito ah. Favorite ko nga ito eh. Bawal yan kay Perla. Sasakit yung tiyan niya. At di ako na lang kakain ito para hindi masayang yung chichirya. <laughs> Ano ba yan si Prencess? Mali-mali yung binili. Sinadya ko talaga para kumakain ng merienda ni Perla. <laughs> Guys, sa tingin nyo, anong masarap na pagkain ni Perla? Alam nyo ba? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>